Lagat na hito nga ang aking lulutuin ngayon. Kaya naman heto ang aking hito. Oh, pagkalaki-laki. Syempre, nilinis at hiniwa ko na yan. Tinimplahan ng asin, paminta at betchin. Meron na rin akong hiniwang bawang, luya, sibuyas at meron ditong dalawang sili na gagamitin. At lalagyan ko nga pala yan ng dahon ng alagaw. O, kilala nyo ba yung dahon na yan? Ginayat ko na nga pala yan at masarap yan. May kamatis ako dito, tatlong pirasong hiniwa. At syempre, umpisahan ko nang magluto. Heto nga pala ang aking kawali na pinigprituhan ng hotdog. Diyan ko na nga lang pala ipipirito at nung mainit na, inilagay ko na isa-isa itong hito. Ay, dahil pang may fireworks. Kaya ang sakit nga naman nito kapag ika'y tinamaan. Kaya naman pag binibili nga hindi ko tinatanggal ang takip. So eto nga at kulay golden brown na, kaya naman pwede nang hanguin itong aking piniritong hito. Pagkatapos nga na yan ay heto't sinalang ko na ang bagong kawali, pinainit at nilagyan ng mantika. Syempre magigisa na ako. Inilagay ko itong luya, sumunod ang bawang at halu-haluin ng bahagya. Isunod na natin ang sibuyas at imekos-mekos. Pagkatapos ay inilagay ko itong kamatis, halu-haluin ng bahagya at titimplahan naman ngayon ng konting betchin, paminta. Siyempre, tansyahin lang natin ang paglalagay ng patis dahil mamaya maglalagay pa rin naman ako ng toyo. At heto nga naglagay ako ng toyo. Pagkatapos niya hinalo-halo ng bahagya at maglalagay ako ng isang basong tubig. At hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo at ilalagay ko na nga pala itong dahon ng alagaw at halu-haluin ng very very light. At pagkatapos niya nilagay itong dalawang sili at hayaan natin kumulo. At pagkatapos nga niya ng pagkumukulo na, ilalagay ko na nga pala itong aking piniritong hito. Syempre, haluin ng very light at magdagdag lang ng konting paminta. Halu-haluin ng very light para hindi madurog itong hito. Naglagay nga pala ako ng suka dyan at huwag munang hahaluin, hayaang kumulo. At pagkatapos nga niyan ay pwede na nating halu-haluin ng very very light. Naglagay nga pala ako dito ng oyster sauce, syempre. At nam-nam na pampalasa ng ating lulutuin. O, ayun. Pak! Itry nyo na at masarap itong aking menu. O, mapapakain ka talaga ng hito kahit hindi ka kumakain na yan. Heto nga, ready to serve na. Heto na ang aking lagat na hito. O, ayun. O, ano pang hinihintay nyo? I-try nyo na. See you next vlog.